Wilson yani, Wilson Manila,
Nawara?
Dire mo na.
ang tago. Sa Facebook, Wilson Muro.
Ano na yung mm, kana na kay pugaan ta.
Butangan asin, tita.
Ay, asin.
Ito.
Masuli kami san puso san saging.
Tayo rin pag-import ang pato,
Mao na yung kay mga labaon.
Ano na.
ang
Mm-mm. Mapakaladkad na kami sin unang gata. Pwede mo man ako bigyan nagsusulat sa noo. Pero ay nasan pando kayo, wala kami sura.
Hmm. Mapuga na.
Mapuga na kita. Hmm. Tulo ini na. Ano? Yun ini na duga. Bicol na kita. Ayan yung katas. Tanggalin kasi para hindi siya mapakla, guys. Ulit kay anong ta.
Puso.
Oo.
Against the light.
Oo, oo. Ano ang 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 kata, ang talaga, atok ko. Ano bangot mo yun?
Tinapa.
Oo.
Hmm. Pinugaan. Ang unang ay ang pangalawang gata, pakuluan sa pangalawang gata, nandiyan na yung tinapa. Hmm. Haluon na ng kutsara ta.
Yeah.
Ay.
Pakuluan lang muna.
Pakuluan muna natin sa pangalawang gata hanggang sa lumambot. Diri tango na yung butangan asin.
Pwede, pwede, butangan na.
But, lagyan na natin ng asin, guys. Ito yung ating asin.
Asinan. <laughs>
Asinan, oh. Cute, di ba? Saan ka pa? Hindi na namin na ipakita yung tinapa. Pero nandyan na ang tinapa.
Ayan na nga oh, ulo na lang ang nakita. Kasi hinimay na namin yung tinapa. Ay, ng pantaklob.
Di pa ha.
Tuyong tuyo na. O, o,
Diri pa o ibutang ta na.
patuyuin talaga natin.
Tuyuin pa.
Mm. Tuyong tuyo.
Hulat lang pa kay nag nagsulod pa kami.
Ilagay na namin yung kakanggata. Si Ramson.
Kadaghan. Hmm. Ano yun?
Mm-mm.
Timplahan. Ikaw na lang titara ko na magtimpla sini.
Wala din ni sinsili ha.
Mura. Be mo na daw be kung may bunga. Kung may sili doon sila mama. Kung na ano, tayo ano. Ikaw na titara ko.
Maski dahon sinsili, kunta, para mas pang pabango. Mag-add kita sin patis. Butangan na. Yan. Ini na, insuli namin, fresh na fresh ito, hali sa ano, Iraya. Libre na, libre niyog, libre ng ano, puso. Ang binili, ang binili na lang namin dito ay yung
Yan na pa.
tinapa, ang pang sahog. Saan ka pa, di ba?
Ako na be.
Saan ka pa? Libre na ng ulam. Gumastos na lang ng konti. Isang buong pamilya ang makakaulam niyan, oh. Tikman na natin, guys. Ay, kasiram. Mao ini an, ano, luto san pako. Siguro another five minutes na lang, luto na ang aming gulay. Parang naparami yung sabaw, pero mas marami naman ang sabaw. Masarap yung sabaw sa kanin.
Mahubas man. Hmm, luto na.
Luto na.
Hmm.
Ah. Karaon na kami, guys. Thank you for watching.